Pangatlo sa listahan ay ang mga langgam. Siguradong hindi mo inasahan na ang insekto na to ay kabilang sa mahusay maghukay. Sa unang tingin, mukhang maliit lang ang lagusan sa bahay ng langgam. Pero sa ilalim ng lupa, dito mo makikita ang lawak ng kanilang teritoryo.
Para mas lalo mong maunawaan ang husay ng mga langgam, tunghayan natin ang pagbuhos ng semento sa butas ng kanilang bahay. Sa loob ng 3 araw, nagawa
nila magpasok ng 10 toneladang semento sa bahay ng langgam. Pinamunuan ito ng propesor na si Louis Forti. Pagkalipas ng isang linggo, tuluyan ang natuyo ang semento. Dito sila nagsimulang maghukay ng lupa. Unti-unting nadiskubre ni Professor Louis Forti kung gaano kalawak ang colony ng langgam. Ang mga bawat bilog ay nagsisilbing kwarto ng insekto, samantala ang mga lagusan na ito ay ang siyang kalsada. Talaga namang mamamangha ka sa husay ng mga langgam sa pagdisenyo ng kanilang bahay. Ayon sa datos, may lawak ito na 50 square meters at may lalim na 8 metro. Sa estima ni Professor Louis, umabot ng 40 tonelada ng lupa ang hinukay ng mga langgam para lang makabuo ng ganito kagarang kolonya. Ang galing, di ba? Feeling ko, mas matalino pa ang langgam kaysa sa mga tao pagdating sa engineering. Kung ang mga langgam ay kaya maghukay ng napakaraming lupa, abay syempre, kaya din yan ng mga tao. Noong 1999 sa bansang Switzerland, gumamit ang mga engineer ng makinarya na tinawag na tunnel boring machine. May taas ito na 30 feet at sadyang dinisenyo upang magbungkal ng malalaking tipak ng lupa. Napakalakas ng makina nito dahil kaya nitong bumutas ng lupa sa ilalim ng bundok. Ginamit ang tunnel boring machine upang mabuo ang proyekto na tinawag na Gotthard Base Tunnel. Ang underground tunnel na ito ay ang siyang dadaanan ng mga tren na magduduktong mula Switzerland papuntang Germany. Ito ngayon ang kinikilala bilang pinakamalaking underground tunnel sa buong mundo.